Isa ang pagkakalbo ng kagubatan sa mga negatibong epekto ng pagmimina. Tuwing may nakakalbong bundok, may mga punong nadadamay. Sa pagbisita ng news team sa Sitio Alang, Camp 3, Tuba, Benguet, makikita ang nagtumbahang mga puno sa tuktok ng bundok. Kasunod ito ng pagkakaroon ng malalaking mga bitak sa lupa. Ang lugar, katabi ng miniminang bundok ng Philex Mining Corporation. Ang mga ganitong pinsala sa mga puno, mahigpit na binabantayan ng CENRO. Sa normal na proseso, ayon sa ahensya, kailangan nilang makakuha ng tree cutting permit.
Since inside siya sa Lower Agno Watershed Forest Reserve, isang protected area, they need to acquire for a PAMB clearance or yung Protected Area Management Board clearance. Ang napag-usapan nung last time is they have to submit a, instead of barangay certification, kailangan nilang mag-submit ng barangay resolution na galing sa Camp 3. So parang yun lang yung hinihintay para dun sa application nila.
Ang problema, wala pa di umanong aprobadong permit ang naturang minahan.
Kailangan nilang i-apply actually for cutting permit. Otherwise, of course, pupunta na tayo sa enforcement ng laws, magiging violation siya. So, pwede silang mabigyan ng notice of violation kapag nag-proceed yung activities without acquiring nung mga prerequisite na permits like tree cutting permits, ganyan. Pag meron silang bagong activities.
Iimbestigahan daw ng ahensya ang naturang mga pinsala sa mga puno sa naturang bundok.
Actually, kung na-commit na yung activity na wala pang necessary permit, it's already a violation.
Considering that the Philex Mines has already submitted their application for the tree cutting permit, siguro we will conduct a in-depth investigation muna for us to submit to the PAMB for their decision making siguro. Kung may napatunayan na may affected trees tapos so walang permit, usually ang ginagawa ng office natin, magpa-file ng case.
Samantala, sa naunang interview, iginiit ni Vice Governor Erickson Felipe na kailangan itong pagtuunan ng pansin.
Kung may problema, dapat ipaalam sa aming mga opisyal so para papaalam din namin sa mga kinakaukulang opisyal ng Philex para mapag-usapan natin and we will find a remedy for that.
Sinubukan naman ng news team na makuha ang panig ng Mines and Geosciences Bureau Cordillera, pero hindi muna sila nagpaunlak ng interview habang hinihintay pa ang pagpayag ng kanilang national office. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.